Hello mga sir, ito meron tayong uh, bisita galing Pangasinan pa ito mga sir. Honda A D B, nagsadya uh, si Sir Tito dahil nga yung kanyang unit mga sir ay uh, walang redondo. Walang redondo. At nung uh, na-check niya, kasi taga Pangasinan pa ito, na-check niya din at pinanood niya yung mga videos ko na regarding sa mga ganito na ayaw magredondo pero goods naman lahat. Chinik niya yung E C U niya, yan, ginalaw-galaw niya yung E C U niya hanggang sa mag-start. At nung uh, na-start niya na, ayun na nga, in-schedule niya yung pagpunta rito sa, ano, sa N C R, sa Quezon City, para ma-check natin or ipagawa niya yung kanyang motor. At ito na nga, nasunog na yung three wires, three wires ng ating stator mga sir. Yung wire na to, ito yung papuntang stator yan, wire ng stator, at nakakonect yan dito. Mapapansin nyo, wala na yung kanyang housing kasi nga binasag ko na yung housing niya. Dahil hindi ko mahugot dito, hindi ko mahugot na. At uh, talagang makikita mo naman din sa wire niya, talagang sunog na sunog na. Issue lagi ni A D B ito mga sir, kapag ka once na matagal nyo nang hindi uh, na-check or nabubuksan yung motor, siguro nasa limang taon na itong motor na to, o hindi lang siguro. Ano yan, uh, nasusunog. Kaya napakailam talaga ng mga sir na, ano, na, na, na dapat chinecheck nyo yung mga wire ninyo, lalong lalo sa mga F I. Yan. Sunog na. Totally, uh, nabasag na yung ano, kasi kuwan, hindi ko na mahugot sa pagkakakuan kasi dumikit na yung mga plastic parts niya kabilaan. Kaya ang gagawin natin, nilinisin ko muna to, tatanggalin ko muna yung nag-corrosion na wire. Ayan, sobrang itim. Isa rin ito sa ano, sa kulang sa charging. Low charging, kulang. Isa rin ito. Tapos yung walang redondo, isa rin ito. Basehan nyo naman din kapag ka ito yung naging problema ng motor ninyo. Brake light. Brake light, dapat umiilaw. Tapos uh, itry nyo mag-post start. Dapat mayroon kayong maririnig na lagitik na manggagaling dito sa U-box. Tanggalin nyo, iangat nyo itong upuan nyo. Maririnig nyo yung pagpindot nyo ng push button ninyo. Ito. Maririnig nyo yan. At pakinggan nyo dito, may mar-, mayroon kayong maririnig na tik, tik, tik. Ibig sabihin, goods yung wiring ninyo bukod dito. Ibig sabihin, ito na, to, ito na, ito na kaagad yung pupuntirihin nyo. Yan, mas mainam, buksan nyo na kung hindi pa nasusunog. Buksan nyo na, gamitan nyo siya ng long nose. Pagka sample natin, pagka tanggal nyo na, gamit kayo ng long nose, ipitin nyo dito. Yan, ipitin nyo para mag-fit uh, uli yung ating female na wire.
Para dun sa male ay uh, yayakapin niyang mabuti para hindi siya nasusunog yung socket. Kaya lang, kaya lang din naman nasusunog to dahil ano, umiinit kapag naglulos. Yan, alam niyo yun sa battery kapag uh, pinagdikit niyo yung negative sa positive, parang kinikiskis niyo, nagkikislap. Ganon din yung nangyayari dito. Kaya habang tumatagal, ang gamit ang gamit ang gamit, hanggang sa long ride, ayun, doon na siya nasusunog. Yan, gagawin natin dito, hihinang ko na to kasi kapag ka once na bumili tayo ng isang ganitong isang set na to, napakamahal mga sir. Kasama ito sa ano, sa stator assembly na to. Kasama niyan hanggang dito. Kaya ihinang natin. Ngayon, kapag ka once na hihinang natin at nasira yung stator at papalitan natin ng bago, papainitan lang yung hininang, matatanggal naman uli. Tapos lilinisan lang. Goods na naman. At kapag ka maghihinang kayo nito mga sir, napaka-importante alamin niyo yung color coding ng wire natin. Color coding natin sa wire, ayan, puro red yan. May mga line na blue, white, yellow. Basta ang basehan nyo dyan, yung white na yan, nasa gitna. At yung blue, nasa gilid. Maya, pakita ko sa inyo yan mamaya kung paano yung arrangement yan. Tapos, ayan, eh, pwede nyo siyang i-screenshot kung A D B yun sa inyo or click. Same lang din naman ito sa mga click mga sir. Click, P six, yan, halos pare-parehas lang po yung nagiging issue nila. At least magiging aware din kayo sa motor ninyo para at least maiwasan nyo na yung ganitong problema. Kaya ito, lilinisan natin. Tatanggalin ko muna yung corrosion, pati dito, para didikit yung panghinang natin, para pang matagalan na to. Ayan, ready to painit na or isusulda na natin to dito. Ayan, susulda na natin. Pero gamit kayo ng ano, shrinkable tube. Ihinang na natin para mapagdikit na natin to. At matagalan na. Ayan. Wala kasing ano, wala kasing nabibiling ano, socket lang. May nabibiling socket sa Shopee na ganoon. Kaso nga lang, same pa rin. Uh, ano pa rin siya. Uh, na, ano, parang lumuluwag din. Masusunog din kaagad. Kasi sobrang nipis na yung ipapalit natin. Nasubukan ko na rin yan mga sir, yung nabibiling socket para dito. Meron kasi nabibiling ganoon eh. Kaso useless pa rin. Na-try ko na rin yan. At uh, bumalik din kaagad. Kaya dapat ihinang na natin. Ito na, pare nasolda ko na, napagdikit ko na. At yung color coding natin ng wire, ayan po. Okay, ito na mga sir, para naibalik na natin yung kanyang flarings. At uh, makakauwi na yata ito ng ano, Pangasinan to, o baka bukas pa to, baka kung saan saan pa pupunta to, gagala pa to. Magchichicks daw. Dahil, ipit mo nga yan ha. Okay, no? Testing natin. Ayan, start na.
Ayan, nag-start naman siya, nadala niya dito. Kaso nga lang, may time na, na talagang uh, namamatay-matay na. Kasi ano, uh, yung charging niya, bumabagsak din yan mga sir. Okay, ayan, thirteen point three. Ayan, mamaya magpo fourteen na yan kapag ka once na ano na siya, uh, tumakbo na. Ayan, thirteen point eight, thirteen point nine, ayan, fourteen na siya. Doon din po yung ano, yung cause kung bakit bumabagsak yung voltmeter ninyo or yung uh, voltahe ng battery. Yan, nandito yung cause din mga sir. Kaya napaka-importante habang hindi pa, uma, hindi pa kayo umaabot sa ganon, mas maganda ipacheck nyo na. Hindi naman masamang ano, buksan yan. Hindi naman din nakakasira yung pagka binubuksan. At least na-double check nyo. Yan, ganun na to. Makakauwi na to ng Pangasinan. Sinadya niya lang talaga yan. Papunta rito. Eh, meron naman akong, wala, wala cover yan. Eh, meron naman akong shop doon sa Agulo niya na mas malapit siya. Kaso hindi niya raw ako makatsambahan doon. Okay, okay na to. Tapos na.